Nakakapagtaka lang no, hindi tayo nauubusan ng kwento noon. Yung after nyo maglaro ng patentero, tagu-taguan, tumbang preso, madali taya ay isa-isa kayong mag-uumpukan sa paborito nyong tambayan. At sa kalagitnaan nga ng kwentuhan, may isang antokin, may bumabangka sa kwento, may patago na nagyoyosi, may mga malakas mag good time at mang trip, at nakakapagtaka pa sa lahat every time na magkikwento kayo ng katatakutan ay natatapat ng byarnes ng gabi. May ilan nakikitulog na sa tropa dahil takot na umuwi. Sa napakasimpleng buhay lang noon sadyang masaya na. Pero alam ko ngayon, marami na tayong pagsubok na hinaharap, kanya-kanya responsibilidad, kanya-kanyang problema na hindi mo dapat ipag-alala dahil bata pa lang tayo pinalaki tayong matatag at makakaya natin yan. Salamat sa naging parte ng kabataan ko. Mabuhay kayo!